Hello guys, uh, welcome to my channel. Uh, test ko lang po ang mga sa mga photo of the day ko uh, mula sa pag-asikaso po, pag-prepare po at pag-handa po, gabay po sa pagkatanim ng palay mga idol, no? Ayan po oh, mga idol. Mula sa pagka-thresher at pagkuliglig at uh, pagpupunla ng palay sa sa bugan, binhi at hanggang po sa pagkatanim mga idol, no? Siyempre pagkatapos po ng ating patanim, meron po tayong pamahaw mga idol, no? Ayan po, oh, sa agahan. After thirty days mga idol, ayan po ang palay ko, no? Uh, pagsusuwi na po siya mga idol, no? Sa thirty-five days, nagsusuwi na po siya mga idol. Ayan po, oh. After thirty days, uh, sixty days hanggang eighty, ninety-five days mga idol, ayan na po siya, oh. Uh, medyo dilaw-dilaw na po yung palay ko mga idol, no? Kaya lang po ang pag, uh, simpleng pagkatanim ng palay mga idol sa aking pong karanasan sa pagkatanim ng palay. Napaka-easy po at uh, very simple lang po, no? Kung tayo marunong sa pamamaraan at paggagawa ng mga bagay-bagay na pagtanim ng palay, eh tayo po ay makakaraos din po sa huli mga idol. Sabi-sabi mga idol, pagtapos po ng anihan ay meron tayong pa, pamahaw o pa lunch, no? Ayan po, oh. Uh, lunch po sila mga idol, no? Ibang luto naman yan, may sabaw-sabaw sila. Pagtapos ng lunch mga idol, after one hour sa uh, kuliglig at thresher na sila, no? At nakakot ng mga palay. Yan po mga palay mga idol, no? Siyempre hindi rin po mawala yung padyari natin. <laughs>